Tagumpay ang It's Showtime, Especially For You, searchy na si Oliver Moeller na mapasok ang showbiz industry. Ayon kasi sa ulat na inilabas ng ABS-CBN News nitong Miyerkules ng gabi, ika-24 ng Abril, pumirma na raw ng kontrata si Oliver sa talent agency na Cornerstone Entertainment. Matatandaang nagtrending si Oliver matapos siyang mapili ni Miss Universe Philippines 2023 Michelle Dee sa Especially For You bilang makakadate nito. Tagumpay ang It's Showtime, Especially For You, searchy na si Oliver Moeller na mapasok ang showbiz industry. Ayon kasi sa ulat na inilabas ng ABS-CBN News nitong Miyerkules ng gabi, ika-24 ng Abril, pumirma na raw ng kontrata si Oliver sa talent agency na Cornerstone Entertainment. Matatandaang nagtrending si Oliver matapos siyang mapili ni Miss Universe Philippines 2023 Michelle Dee sa Especially For You bilang makakadate nito.